Okay guys, they have one project today. We have an window type AC. So we repair already. And I saw the problem. Some of the parts inside was broken. So I repair that. Okay? At nakita ko ngayon, ang naging sira, minali-mali yung wiring. So, medyo nagkaroon tayo ng idea para gawin ang isang AC na to. Kahit wala tayong knowledge at mayroon tayong kakayahan na bumasa ng diagram. Yun ang number one na gagawin mo kapag nasira yung wiring. Titingnan mo agad yung number one, yung diagram niya. At susundan mo lang kung paano i-wiring at ma-rectify mo yung mga bagay na mali doon sa ginawa ng isang gumawa nito. So, yun lang. Iaano ko sa inyo, dapat marunong kayong bumasa ng diagram. Dahil dito sa likod na to, may nakalagay na diagram. As you can see, they have a diagram and inside the panel. So, hindi kayo mahihirapan na mag-wiring dyan kapag ka mayroong diagram. Okay? For today's video, yun lang ang mai-share ko sa inyo at marami pang trabaho ang aming mai-share para sa inyong konting kaalaman. Okay? See you in next vlog.